Pag-usapan muna natin, attorney, ito pong ah, yung contribution natin, di ba? Um, dumoble na po ito eh.
Yes.
Um, ah, kailan po ba ito ipinatupad at magkano na po ang ah, hulog ngayon?
Ah, ito po ay pinatupad noong Pebrero. So from one hundred pesos po, magiging, naging two hundred pesos na po ang contribution sa Pag-IBIG Fund. two hundred pesos each po from the employer and the employee.
Mhm. Mhm.
Kaya ang suma total po niya ay nagiging four hundred pesos ang savings ng kada, ah, Pinoy na manggagawa kada buwan. Noong twenty nineteen, kami po ay nag-announce na na magtataas ang contribution. At ang, ang reasoning po sa namin noon ay nineteen eighty-six pa po nakaset ang one hundred peso contribution rate ng Pag-IBIG Fund. So tinignan namin magkano pa kasi yung nineteen eighty-six noon at magkano na ang one hundred pesos ngayon. Ah, ang mandato po kasi ng Pag-IBIG Fund, kailangan po natin alalahanin ay kailangan may forced savings po ang Pinoy na manggagawa. Ibig sabihin po, pag-retire nyo or pag after twenty years sa Pag-IBIG Fund, may makukuha kayong tinatawag na lump sum. So ngayon, okay, tinignan namin, ang value na lang po ngayon ng one hundred pesos ay nasa eleven pesos na lang. Kung noong nineteen eighty-six po ay buo po ang value ng one hundred pesos, ngayon po ang value ng one hundred pesos ay eleven pesos na lang. Meron po ako nakitang interview noon, tinanong, eh, magkano lang, ano daw po mabibili mo sa one hundred pesos ngayon? Ay dalawang banana cue na lang. Dalawang banana cue na stick.
Mm.
Kaya po naisip namin, oo, palakihin na po ang contribution sa Pag-IBIG Fund para malaki din ang forced savings ng Pag-IBIG Fund members.
Mhm.